255.5 billion pesos. Ganyan kalaki ang tapyas sa nirebisang budget proposal ng Public Works Department sa gitna ng anomalya sa mga flood control project. Ipresenta ni Secretary Vince Dizon ang kanilang revised 2026 budget proposal sa House Appropriations Committee. Mula 881 billion pesos, bumaba ang panukala sa 625.8 billion. Halos one-third mula sa unang naisumiting pondo o na nagkakahalaga ng 252 billion pesos ang tapyas para sa mga flood control project. Alinsunod yan sa direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos na zero budget para sa kontrobersyal na budget item.
Or they will hold some, I don't know if they plan to hold hearings in public. It's all up to them.
Ayon kay Dizon, ito na ang pinakamababang pondo ng kagawaran mula noong 2020 kung maaprubahan.
What I want to stress here is that
Hindi po to 100% perfect na budget. Pero po, given the limited time frame that we were given, we feel that this is really the best budget that we can submit.
Bukod sa flood control projects, tanggal na ang pondo ng duplicate and completed projects na una nang pinuna ng mga mambabatas. Wala na ring budget para sa overlapping sections ng road projects, pati na yung mga rock nets at cat's eye na sinasabing pinamumugaran din ng anomalya. Pero saan ba posibleng mapunta ang pondo? Ang rekomendasyon ng DPWH, ilaan na lang yan sa ibang sektor gaya ng kalusugan at agrikultura. Tila may agam-agam naman ang ilang kongresista kung mawawala na ng pondo ang locally funded flood control projects.
Nangyayari po, babawasan natin Control. Yung mga matitinong flood control na matagal nang hinintay ng mga kababayan natin, unfair naman po yun.
Hindi naman po ibig sabihin nun ay wala ng flood control. Unang-una po, para po sa Metro Manila, meron naman pong budget din po ang MMDA para sa flood control. So hindi naman po totoo na zero. At again, meron din pong budget ang foreign assisted projects natin tulad po ng mga flood control natin sa bandang Marikina area, Pasig Marikina area.
Dagdag ni Dizon, tumaas ang alokasyon para sa pagpapasaayos ng mga daan na tulay. At kung sa kalidad naman ng mga proyekto ang usapin,
Are there any safeguards or measures we're putting in place? Are we upping the standard for the asphalt or concrete that's used so we don't always have to reblock?
Kasama po yan sa mga reformang i-introduce natin. Unfortunately, sad to say, yung quality ho ng marami sa ating mga roads is wanting.
Kwinestyon din ang dagdag na 57 billion pesos sa tinatawag na Convergence and Special Support Program. Proyekto ito ng DPWH na nagbibigay suporta sa road infrastructure projects katuwang ang ibang ahensya. Paliwanag ni Dizon, nanggaling ang suhestyon ng pondo mula sa district at regional offices.
Commitment po natin na nanggaling na rin po sa ating Pangulo pag-i-implement at pag-monitor ng tamang implementation po ng mga proyektong ito.
Nangako ang kalihim na mahigpit nilang babantayan ang mga proyekto mula procurement hanggang implementation.
Pero moving forward po, itong mga budget proposals na nanggagaling sa district, paakyat ng regional, paakyat sa central office, eh talagang masiguro natin na responsive po sa mga totoong pangangailangan po ng mga communities.
Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.